So, magbibigay din lang ako ng comment dito sa pinalabas ng D T I na sapat na daw ang five hundred pesos para sa Noche Buena ng pamilyang Pilipino. At bigla ko nga naalala, last year din, meron na namang entry din last year. Akala ko nga D T I, yun nga pala, NEDA nga pala ito. Yung si NEDA Secretary Nograles na sinabi naman niya na sixty-four pesos na budget ay sapat na sa bawat pamilyang Pilipino dahil sa meron namang nabibiling instant noodles na seven pesos at three in one na coffee na worth four pesos. At ito yun, uh, baka nakakalimutan nyo, ito yung sinabi niya. So ito kung naalala nyo, ayan, last year, ito si Secretary Nograles ng NEDA, sabi niya na sixty-four pesos sapat na sa pamilyang Pilipino kasi meron naman daw mabibiling noodles na worth seven pesos at kape na three in one na worth four pesos. O, di ba? <laughs> Kakaloka, no? Akala ko nga D T I, naalala ko, NEDA nga pala to. And this time, may entry naman itong D T I. At ito naman yung sabi niya. So, ang entry naman ni D T I Secretary Roque ay five hundred pesos na Noche Buena ay sapat na para sa pamilyang Pilipino. Alam niyo, pag i-compare ko yung mga opisyal ng gobyerno na to, no, pwede niyo silang i-compare sa mga naging classmate natin na mga mayayaman, na ba, nakala mo mga sobrang talino kausap, yung mga feeling relevant, pero sa totoo lang, mga out of touch ang kanilang mga reasoning kasi dahil nga mayaman sila, hindi naman sila namamalengke, hindi naman sila naglalaba, hindi naman sila nagluluto. Kumbaga, nakaprepare na sa kanila yung kakainin nila, susuot nila. So once na nagsalita sila, para makakala mo mga feeling mga perfect, mga feeling matalino. At katulad ng mga to, yung itong NEDA at saka itong D T I, magbibigay ng mga ganong suggestion, magbibigay ng mga ganong komento na as if akala mo naman, namamalengke kayo? Nag-grocery ba kayo? Alam niyo ba yung mga pinagsasabi niyo? Tapos katulad niyan, five hundred pesos para sa Noche Buena. Sa totoo lang, ako katulad ko, namamalengke ako everyday at namimili ako ng paninda namin, mostly sa Pure Gold, sa Super eight, ganyan, sa, sa, sa iba pang mga supermarket dito, para sa paninda namin. At sa totoo lang, alam nyo, yung gulay pa lang sa ngayon, uh, umaabot na ng one hundred pesos. Ilang piraso pa lang yun. Katulad ng halimbawa, bumili ako ng, ng isasahog ko sa, sa paksiw na bangus. Kapirasong ampalaya, isang pirasong, uh, talong, dalawang pirasong, ba, uh, dalawang pirasong sibuyas, isang pirasong bawang. Alam nyo, binayaran ko one hundred six. Ilang piraso lang yon, di ba? Tapos eto sasabihin ng D T I na, na five hundred pesos kakasya na sa Noche Buena ng pamilyang Pilipino. Hello? Ayan na naman kayo, nagbibigay na naman kayo ng suggestions, hindi naman namin hinihingi yung suggestions nyo, di ba? And then sa totoo lang katulad niyan, o sabihin na natin, kakasya naman yung five hundred pesos, ano? Pero we have to face the reality na ba't ba tayo nag- nagsa-celebrate ng Christmas, di ba? Tayo ay nagsa-celebrate ng Christmas kasi ito ay kaarawan ng ating Panginoon. This is the celebration for the birthday of our Lord Jesus Christ. Although, alisin natin yung mga debate na wala naman talagang December twenty-five na nakalagay sa Bible, ganyan. Pero, kumbaga, sineselebrate natin ito kasi December twenty-five ay kaarawan ng ating Panginoon. At isipin niyo na lang na siya yung Diyos, siya ang Lord.
Lagi natin siyang hinihinga ng tulong, humihingi tayo sa kanya ng tawad everyday. Ilang beses tayo nagkakasala, pero ilang beses tayong pinapatawad. Tapos pag meron tayong kailangan na tulong sa kanya, humihingi tayo ng tulong sa kanya. And then pagdating ng birthday celebration niya, eto, five hundred pesos lang, sapat na sa kanya. Hello, parang hindi, sobrang nakakahiya naman kay Lord, nakakahiya naman talaga ng bongga. Pag kayo nagbe-birthday, eto ba, five hundred sapat na sa birthday celebration nyo? Di ba marami sa mga Pilipino pag nagbe-birthday, talagang bongga, imbitado buong kapitbahay, nagre-rent pa ng videoke para makakanta ang buong barangay. Para bang tulog na yung mga tao, nagbi-videoke pa din. Tapos ilang, ilang case ng Red Horse ang binibili para lang malasing ang buong, ang buong barangay, di ba? Tapos eto pag birthday celebration ni Jesus Christ, eto sasabihin ng D T I, five hundred pesos sapat na. Wow! Ganyan? Ganyan ang, ang budget na ibibigay natin kay Lord, five hundred pesos? Kung halimbawa meron ka one thousand pesos, hindi mo ba isasagad yung one thousand pesos para kay Lord? Di ba? Hello? Hindi tayo nagsiselebrate ng Christmas kasi birthday natin. Birthday ni Lord yun. Di ba? So sa akin, sa kay D T I, alam niya, kayo, kayo mga, <laughs> kung sino pa talaga mga hindi namamalengke, no? Kung sino pa talaga yung mga nagbabasa lang ng script, akala niyo naman ang mga tatalino niyo, no? Pero sa totoo lang, hindi naman kayo namamalengke. Hindi naman kayo nag-grocery. Yung mga binabasa niyo, script lang yan, pero in reality, hindi niyo alam yan. Hindi talaga. Kaya sana, kayo, kayo mga nasa gobyerno na pasugdu-, pasurduhin taong bayan, you better shut up na lang kasi hindi namin kailangan ng opinion nyo, hindi namin hinihingi suggestions nyo. Huwag nyo ipagpilitan kasi out of touch kayo, out of reality, hindi totoo yung mga pinagsasabi nyo, sa totoo lang. Baka kahit siguro mga kasambahay nyo, nasyashock sa mga pinagsasabi nyo. Alam nyo, mas maganda, manahimik na lang kayo para naman masulit yung sinesweldo nyo na galing sa pera ng taong bayan. Sabi nga ng isang komento, ang, ba- ang budget para sa Noche Buena ay five hundred pesos lang, pero yung nakaw, unlimited. O, di ba? Kakahiya naman. Sobra. Shut up na lang, okay?